Grabe mga kababayan, tumayo ang balahibo ko sa tapang at galing ni Senator Tulfo. Pinapabalik ngayon ni Senator Tulfo ang dalawang libong pinatay ng P C S O na nawalan ng trabaho. At pinapalabas ang records ng B I R sa mga binayarang tax mula sa P C S O. Ang sabi kasi ni Mel Robles, malaki ang tax na nanggagaling sa P C S O dahil twenty percent ng mga premyo ay pumupunta sa tax o sa B I R. Ngayon, pinapalabas ni Idol Raffy ang records ng B I R mula September twenty twenty-three hanggang Disyembre kung tama nga ang pumapasok na, na tax sa kaban ng bayan. Ang tanong, naniniwala ba kayo na lahat ng tax mula sa P C S O ay one hundred percent na naibibigay? Wala kayang ibinobolsa? Hala, siguradong nangangatog na ang tuhod ng mga taga-B I R at P C S O kung paano nila dudoktorin ang records. Ang galing talaga ni Idol Raffy.
September of twenty twenty-three.
Panoorin natin.
All winnings nung September twenty-three, ibabangga natin sa B I R na manggagaling sa P C S O. Kunyari, ang winner ay, para map- mapabilis tayo, ang winner ay sa lahat ng games is twenty. Kunyari na lang, twenty winners sa September equals to, sabihin natin, one hundred million. So yung one hundred million, twenty percent tax is twenty million. So dapat magmamatch yan. Lalabas sa B I R, dapat twenty katao ang tumaya at twenty million ang binayaran tax. I need that kind of record from the B I R sa next hearing. Can you do that? So, uh, Mister Robles, stop na natin yung pag-augment ng price. Hayaan na lang natin na lumaki yung jackpot dahil sa taong mga tumataya, progressive. May binanggit ka kanina, anong tawag niyo po doon kanina?
Uh, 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 anong tawag yun?
Kasi ang tawag ko doon progressive.
Hindi, hindi, yung Augmentation, sir. Snowballing po, snowballing.
Snowballing. So, hayaan na natin maging snowballing, result ng snowballing, yung jackpot.
Snowballing.
Huwag na ho tayo magdagdag. Kasi yung pagdadagdag natin para sa akin, hindi lang dahil sa pagdududa ng taong bayan, kundi sayang po eh. Kinita na po natin yung prize fund. Surplus, very good. Ang sarap pakinggan. May surplus. Ibig sabihin, surplus meaning sobra-sobra na. Surplus means literally so, so million ang binayaran tax. I need that kind of record from the B I R sa next hearing. Can you do that? So magbabanggaan, cross-matching tayo.
Uh, yes, Mister Chair. Um, ano lang po, um, kasi unfortunately, Mister Chair, um, under Section two seventeen ng Tax Code, um, we are prohibited from disclosing exact information on the returns filed unless siguro po may consent from
The best computer, the most secured computer, even sa Pentagon na computer, supposed to be the most safest and guarded computer on this planet, ay nakurap o na-penetrate ng isang hacker.
So don't tell me yung computer ninyo na sinasabi mo drive, hindi kaya makurap yan.
Na I'm, I'm just saying, Your Honor, that this that's the process that we have. Kaya, hindi- para palagay ko, mahirap po.
I understand, Mister Robles. Yes. I'm not saying na nandaraya kayo. Pero it's possible, tulad nga sinabi ng ni, uh, anong pangalan niyo po, madam? Ma'am May. So, lahat ng computer, as long as it's a computer, kaya makurap yan, kaya maihack. Yun yung uh, aking pinopoint out dito. So, therefore, with this, ang gusto ko pong ma- mangyari, where's the B I R here?
Hello po, Mister Chair.
B I R, pagbabanggay natin lahat ng mga nanalo sa loto. Let's start with, kasi alam ko it will take some time. Um, September, September of twenty twenty-three. All winnings nung September twenty-three, ibabangga natin sa B I R na manggagaling sa P C S O. Kunyari, ang winner ay, para map- mapabilis tayo, ang winner ay sa lahat ng games is twenty. Kunyari na lang, twenty winners sa September equals to, sabihin natin, one hundred million. So yung one hundred million, twenty percent tax is twenty million. So dapat magmamatch yan. Lalabas sa B I R, dapat twenty katao ang tumaya at twenty million ang binayaran tax. I need that kind of record from the B I R sa next hearing. Can you do so? Magbabanggaan, cross-matching tayo.
Uh, yes, Mister Chair. Um, ano lang po, um, kasi unfortunately, Mister Chair, um, under Section two seventy ng Tax Code, um, we are prohibited from disclosing exact information on the returns filed unless siguro po may consent from the taxpayer. So if mabigyan po kami ng P C S O ng written consent na they are um, allowing us to disclose po.
Hindi pwede. Dapat. Da- da- dapat, i- then we will subpoena. Hindi pwede tago yung record na yan. It will be subpoenaed. Kung kinakailangan pupunta sa korte, I will do that.
Yes po.
Very important yan eh, kasi doon magkala, kasi pag nasagot niyo ito lahat, tatahimik na ako.
Opo, Mister Chair. Yes.
Kasi itong sinasabi ko, you agree, para maalis po yung agam-agam ng taong bayan. Kasi for the longest time, marami na nagdududa eh. Meron pang nag, ano, nag-chat sa akin, nag-text sa akin, "Idol, sir, eh, twenty years na ako tumataya, wala pa rin ako nanalo at yung mga nanalo, hindi man na pinapakita yung mukha." Ito pa, lately, nag, ang daming pera ng P C S O, poor editing pa. Sana man lang kumuha kayo ng magaling na editor. Yung kinuha niyong editor, parang kindergarten. O di, nagkaduda po, di ba? So, Mister Tibay, Attorney Tibayan, sir, so how can we obtain that record?
Um, kaya, Mister Chair, actually, um, we can extract that data. Uh, wala pong problem po. Um, and kung timely na file po nila yung ano, uh, ay na-remit nila sa B I R, um,
Yes, yun ang gusto ko. Pagbabanggain. Yung number of people na tumaya and then uh, tumutugma doon sa amount na pinanalunan nila versus doon sa record ng B I R. Dapat magsisync yan. Tamang banggaan. Isa lang doon na numero that will not add up, then there's something wrong.
is it possible, Mister Chair, if you can um, ask the consent of um, provide and the waiver pa rin po of the specific provisions of the N I R C O, baka po mahingi po natin.
P C S O. Okay, uh, Mister Robles, is that possible?
Uh, yung willingness po namin is there, I'll just have to check po with our legal. Can we be, can our legal be uh, recognized, Attorney Leah, Your Honor?
Okay. Attorney, is it Attorney Jimenez? Ah, okay, Attorney Leah Christine Jimenez, ma'am, uh, Legal Department ng P C S O.
Good morning, Miss Yes, good morning, Mister Chair. So, um, the uh, consent of P C S O, uh, under the Data Privacy Act, Your Honor, we can um, release those information uh, subject to the um, subpoena issued by this uh, committee.
Okay, so pag nag-issue ng subpoena ang committee doon, you will oblige.
Yes, yes, Your Honor. And also, um, uh, a written and and also a written, um, if there is a written letter from the B I R, since this is a part of the regulatory function also of uh, the government agency.
Ah, at so bibigyan niyo doon sa bibigyan niyo permiso yung B I R para so B I R, I'm ordering you na gumawa ka na agad ng letter doon kay Attorney Jimenez para doon sa pinag-usapan nating records na gusto ko makita.
We'll prepare that right away po, Mister Chair.
Okay. Good. Um, Comsec, uh, can you issue the subpoena?
Yes, sir. Uh, you have, you have to have a second the motion, sir.
Ah, hintayin natin si Coco. Oo nga pala. Oo pala. Wala pa ba? Wala pa makasama dyan? Okay. Sige. Ah. Okay, so, so, dapat yung sobra-sobra ng pera, ibuhos natin doon sa kulang na kulang na ayuda sa mga nangailangan natin pobreng kababayan. Which is chemotherapy, kidney dialysis, ambulansya, wheelchair, hospital bills, gamot, et cetera, et cetera. Doon natin ibuhos yung surplus kasi yung mga nabanggit ko mga tao, kulang eh. Kulang ang tulong. Sayang pa yung daan-daan milyon o bilyones. In this case, on December of last year, Ang augmentation ninyo umabot sa one point something billion, tama? For Protocol O.
Opo, Mister Chair.
So yung one point seven, thereabouts, one point something billion, ibinuhos nyo na lang sana doon sa kawang gawa.
Thereabouts.
Kaysa naman napunta lang sa isa, dalawa, o lima, o ilang tao lang nanalo.
Mister Chair, uh, as I've said, uh, yung po ay allocated po lahat. We, uh, kahit po yung nanalong yun, automatic din po augmented, hindi lang po yung charity namin, pati po yung universal healthcare gained doon kasi forty percent po ng charity namin. So, as far as kung mas marami pang natulungan, definitely po, mas marami ang natulungan dahil na-enroll po yun eh. Bukod sa taxes, we gained more for charity, even the universal healthcare po. Uh, uh, if I may, Mister Chair, if, okay.
Okay, so, so, so makasingit po, Mister Robles. Yung magkano po yung na-augment for December? one point?
May we recognize uh, D M Lai?
Okay.
Lai, can you please sit down muna? Para
Kasi kung sasabihin mo sa akin na noong December, yung one point seven billion na inaugment ninyo at sumobra pa kayo dyan, then medyo yung kilay na marami medyo bababa. Sa ngayon nakataas. How much was augmented from the prize fund reserve?
Is the jackpot. Okay. So we have an existing computed jackpot price for a total of three hundred sixty.
Ma'am, ma'am, pa- diretso na po.
Okay.
Noong December, sa lahat ng Lotto games, six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight, fifty-eight ba? six fifty-eight, am I right?
Opo, six fifty-eight for a total of one billion three hundred thirty-six million.
one point three.
Opo, one point three. Ang naging total sales po natin is two point two billion.
Okay. So magkano ang napunta doon sa charity?
Uh, thirty percent of that po, sir.
Which is?
At thirty percent at two, two point two billion. two hundred forty million.
Oh, two hundred forty. Eh, ito may one point three tayo. Na sana yung one point three, binuhos na lang natin doon sa ano? Sa kawang gawa.
Okay.
Yes, Mister Chairman. So, Mister General Manager.
Mister Chair, kasi ang uh, revenue allocation po namin is mandated by law eh. Talaga pong thirty percent will have to go to charity. Even if we wanted to pour all po the prize fund reserve, it will remain po sa prize fund po yun. Yun po ang, uh, if you, if our charter will be amended po,
Okay, then we will change the charter. We will change the charter and at the same time, papahinto ko yung pag-augment sa premyo. So, that will uh, change the charter. Is that, yan bang sinasabi ni Mister G M?
ay, uh, yun.
So, i-change ko yung charter ninyo na para hindi na kayo mag-augment sa jackpot.
Opo, opo, kung if you can help us po dyan sa limit. Actually, restricting po talaga ang charter namin.
At yung sinasabi niyo thirty percent, dap, tataasan ko yan na para yung mga surplus mapunta na sa charity.
Sige po, if you could uh, legislate, we would really appreciate that po.
Lahat ng surplus, kasi po maraming mga probinsya na kulang ambulansya.
Maraming mga probinsya na kawawa yung mga ospital. Maraming mga kababayan natin na namamatay dahil walang pambayad. Hindi na no, kidney dialysis, chemotherapy. With that billions and billions of pesos na surplus every single year, eh magdudugtong yan ng maraming buhay. So I will pass, i-revisit ko yung ano niya, charter, na to make sure yung mga surplus, all of that should go to charity.
Mister Chair, there's a pending bill at the Senate now. If you could help us, it's called the P F I T A, Passive Income uh, Financial Intermediary. So if you could help us there, that will free ten per, that will uh, reduce our documentary stamps from twenty percent to ten percent. That will definitely go po sa malaking bagay po yun to charity. Hindi na po kayo mahirapan. It's already pending here. And we will really release funds for charity. So if you could help us po doon.
Okay, sige, ako ang one of the author of that. So I will make sure na from now on, wala na yung augmentation at yung mga surplus-surplus na yan, diretso yan sa charity.
Okay. Ah, thank you po. Thank you po. Yung P F I T A.
Wala nang kung saan-saan pang pwedeng gamitin. Papalitan na natin yung sistema yan. Now, pangalawa muna, kanina pa nakatingin sa akin si Ma'am Pulaay, yung two thousand na machines, yung two thousand na nawalan ng hanap buhay, gusto kong maibalik yun. Kawawa sila. Marami sa kanila nag-invest, mga retirees, O F Ws, maliliit na tao na gustong magkaroon ng munting negosyo. Pinatay. Mamaya online, I'll deal with you. Dahil magkakaroon na ng online. So, Mister Robles, uh, pag-usapan natin itong two thousand na mga outlets operators, and I want them back.
Sige po, Your Honor. Uh, gagawan po namin ng paraan. Uh, yun lang po kasing options namin. We are weighing it. Yung isa po kasing machine, four hundred fifty thousand. If we would continue uh, reordering, eh masyado hong mabigat yun para sa kanila. Kaya we are looking for, paano hindi ho mababawi yun eh. Kaya huwag ho kayo mag-alala, Mister Uh, Chairman. I will get back to you as soon as we find a solution. We have in a pipeline, just too premature. And then we will get maybe even more than two thousand, Mister Chairman.
Uh, Miss Evelyn Javier ng Pulaay, may sinasabi niya four hundred fifty thousand ang halaga ng machine. Ano pong reaksyon niyo?
Kaya naman po yan ng P C S O na bumili talaga if they wanted to.
Di ba meron kayo ng machine? So, so upgrading na siguro kailangan.
Opo.
We consider that, Mister Chair, we consider that tinanggihan na ho ng bagong system, hindi na ho sila mag...
Bago po.
twenty-five years na po kasi yun eh, yung system na yun. So, we really have to migrate. Yung predecessor ko po at our board that uh, went ahead of us, hindi na kailangan palitan. I think, nagkamali po sila sa number. Because man, when I asked management, they were requesting for eleven thousand. Ang recommendation po ng management is really eleven thousand. And nung na, na-bid out po, when which I came, is already project implementation stage na po eh. They're already going, six thousand five hundred po. Pero,
Miz Javier?
Uh, Mister Chair, yung machine po na pinalitan ng bagong P L S, hindi po siya twenty-five years. Kasi we started po a machine when we started nung, nung ano, nung una-una pa. Ang ginagamit po naming machine, walang monitor, yung maliit lang po siya. Na parang yun ang ginagamit po na pangbilang ng mga bot-, bumoboto. I mean, wala po siyang monitor, parang pinapasok lang po at lumalabas po yung, to my understanding po, yung machine po, which they call legacy, na dapat po sana yun ang papayagan ng gamitin. Pwede po yung gamitin, hindi po, yun yung ginagamit namin bago ho nag-upgrade eh. Lahat ng, ng agents po will testify for that. Lahat kami dito sa Luzon, wala po kaming problema na kahit na po siya matagal na, nagagamit pa po namin yung machine na yon. Kahit nga hindi ho kami nag-upgrade eh, nagagamit pa po siya. Ang hindi ho talaga maayos na machine ay yung pong Pacific Online, which is nakaano po dun sa Mindanao at sa Vismin, na dinala po rin dito sa ano sa Luzon. Nung nagpalit po ng gobyerno, dati dun lang po sila sa Vismin. Tapos po nung, nung time po ni President PNoy, they were allowed po na mag-install din dito. Yung, yung Pacific Online po, yun ang nirereklamo po even sa Vismin na talagang talaga pong dilapidated na. Pero yung machine po ng Luzon, which belongs to the P G M C, kahit sino po, uh, I will conduct, I will bring you all the agents na merong, uh, F L X po, maayos pa po, kaya yun ang nire-request po ng mga agents natin na na-displace na pwede pa nilang gamitin yon at kung pwede, yun po ang ilagay nila sa mga wala pa pong machine. Dahil it will take time bago po sila maka-order po eh.
Uh, Mister Robles, yung sinasabi ni uh, Miz Javier, uh,
Thank you po.
sige po, we will refer it po for the technical kasi hindi rin din po siya expert, hindi rin po ako expert. So we will refer it po for our technical kung, kung pwede nga ho yan. Kasi po, uh, hindi naman po rin kami nagra-run ng system. We have a, a provider po doon. So we will defer to that po. And uh, tingnan po natin yung validity ng sinasabi niyo po. At we will get an, an opinion based on their study po para mahirap din kasi while we, ako nga po sabi ko po at least dapat mga eight thousand po eh. But eh, hindi po ako nang